Manikarut mo kindut akandut baru burangnya.
Batiin mo si Kuya, sabihin mo happy birthday, Kuya. Happy birthday, Kuya Daywood. Kiss mo si Kuya, birthday. Sige na. Ilang taon ka na, Weng?
Si Kuya Taweng.
Si Kuya Tawing. Kiss mo si Kuya Tawing. Sige, dali, dali. Ah, Kuya, kiss mo rin yan, Kuya. Sige, kiss mo rin. Be, kiss. Yan. Yan ay si Remo. One year and five months. Wow, ang biala, imagine ah. One year and five months. Talo niya pa yung two years old na ano, ibang bata. Hindi pa marunong magsalita.
Daw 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 daw
Siya, tingnan niyo, oh, ang dami nang alam. Ayan yung kuya niya, sinundan niya, nine years old. Grade three ka na, Weng. Ayan, ayan. Yung bunso namin. Say hi. Say hi, hi.
Say hi. Yashma.
Be, Yasma.
Oo, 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 matumba. Say hi to mommy.
Yasma rin, matumba kayo ni kuya.
Sa, pumasok ka na nga.
Ano pangalan ni kuya na yan?
Go inside.
Ayan, kalaro niya, yung kapitbahay namin, kapitbahay nila dito.
Hi ka doon kay mommy. Oh, say hi. Hi.
Hi! Sino maganda? Oh, siya daw.
Saan yung mata mo?
Where's your eyes? Yan, mata. Ilong, nasan yung ilong?
dam dam bam.
Be? Patingin nga.
Saan daw yung il, ano, tenga mo?
Saan yung tenga ni Remo? Ay, nahiya daw siya. Siya'y ikaw, siya'y. Uy, siya'y daw siya. Sige nga. Oh, nasaan na? Paano yung lakad ni Lola? Patingin nga yung lakad ni Lola. Oo. Patingin lakad ni Lola. Oo. Ah, ako si Lola. Oo. Lola Mami. Lola Mami yan eh. Lola Mami. Lakad ni Lola. Paano yung lakad ni Lola? Ay, ganun. Ganun ba lakad ni Lola? <laughs> Ang galing naman. Lakad Lola. Oh. Oh. Oh, ang galing. Yung ano, paano lakad yung tingkayad daw? Tingkayad. Tingkayad nga. Tingkayad nga. Oh, imagine. Dami niyang alam, oh. Oh.
Lakad ni Inang Sean. Yung lakad ni Inang Sean.
Wow, galing ah.
Upo ka. O, yun, ganun, o. Paano yung lakad ni Inang Sean?
Oo, hindi mo nakita si Inang Shun eh.
Upo.
Iniwanan na tayo.
Upo. Dali.
Oh.
Ay, ganun. Tignan mo si Kuya, oh. Yung ganun, oh. O, paano, oh. Ganun. Paano yung o, lakad, dali.
Ayan. <laughs> Daming alam.
Lalo naman yan, eh.
Ayan.
Ganun na rin.
O, ganun, oh. O, dali.
Wow, galing naman.
Hmm. Yan. Ayan, gapang sundalo, di ba, no? O, nasaan yung slipper mo? Saan tinatago yung slipper mo? Tingnan mo nga, saan mo tinatago? Ha? Nasaan yung slipper mo? Kunin mo nga, Remo. Saan nakalagay? Remo.
Tawag mo sila.
Nasaan nakalagay yung tsinelas mo? Yung slipper. Akin na nga yung shoes. Kukunin ko yung shoes ni Mama.
At na si Remo.
Kunin ko yung shoes ni Mama. Pag, pag kinukuha yung tsinelas, minsan, minsan ginamit ko yung tsinelas ng mama niya. Ano? Ala, mahulog ka dyan ba? Ayan, shoes mo yan.
Ayan pala yung slipper niya.
Wow, alam niya kung nasaan nakalagay yung shoes niya. Diba? Marunong na. Wow!
Wow. Akin na to.
Yan, shoes daw niya. Yan. O, si bye-bye na, Remo. Rem. Rem, bye-bye.
Rem, babay daw, Rem.
Sino maganda? Sino maganda? Eh, be, wala. Ah, may kausap kasi siya eh. Rem. Sino maganda, Rem? Ah, ako ang maganda. Si Remo pangit. Oh, saan ka pupunta? Pinapasuot niya kay kuya. Marami ang kuya eh. Marami siyang tagahanga kasi, ano kasi, sa one year old and five months, imagine, marunong na siyang, marunong, marunong na siya utusan, magtapon ng diaper niya doon sa, ano, sa trash can, kung saan tinatapon. Be, saan nilalagay? Okay. Oops! Nabalintong. <laughs> Tawa lang siya. Sino maganda? Ah. <laughs> Ayaw na, kasi ginawa niya na, ipinakita niya na. Nasaan yung mata niya? Asan yung beautiful eyes? O, kuya, ikaw nga, beautiful eyes ka nga dyan. Oh, di ba? Eh, ikaw nga, ikaw nga, beautiful eyes. Uy, uy. Smile, tawa, tawa. Uy. Asan yung ganda? Asan yung ano? Sino maganda? Sa mata. O, sige na, bye-bye na. Say bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Thank you for watching with Remo. Bye-bye. I love you. Flying kiss. Oh, bye-bye. Flying kiss. Ah, <laughs> nakayakap kasi gusto niya labas eh. <laughs> Eto ganito, oh, flying kiss. Mm, flying kiss. Mua, mua. Mua, mua. O, kiss mo ulit si Kuya. Happy birthday, Kuya Taweng. Ayun si Kuya. Siya ang may birthday si Kuya. Oh, kantahan mo. Kantahan mo. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, Kuya. <laughs> Ganyan yan, kakulit. Oh, ayan. Very good. Bye-bye. Bye-bye na.
Say bye-bye. Say bye-bye. Come on. Bye-bye. Kiss, flying kiss.
Wala mo anong level ko na.
Oh, nagbabay na. Thank you for watching.
twenty-three.
Follow, follow my YouTube channel, Mamita Channel.
Ba't di ako nagpapalevel? Dito.